Alright, good afternoon mga kamix. Good afternoon. Magandang, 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 magandang tanghali or hapon sa ating lahat, no? Shoutout para sa mga viewers and subscribers. And then especially sa ating mga minamahal mga OFW, no? Good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon, good afternoon pala sa inyong lahat. Good afternoon sa inyong lahat. Sa ating lahat. So, oras natin is 1:25 na ng hapon. So, ngayon lang ako nakapag take ng video or vlog kasi nga grabe, sobrang init kaya ng ano, umaga mga kamix. So ayun no, patuloy pa rin tayo sa paghahakot ng mga ano mga kamix, ng niyog. So bali dalawang ano na yung gamit namin. Dalawang kariton na yung gamit namin mga kamix. Itong BM11 at saka yung BM22. Ano pala yun kasi bakal yun. Ano yun? Tangke de gera yun. Tangke de gera yung gamit namin. So bali dalawa, tatlo sana. Problema, hindi dumating yung isang ano ba, isang kariton o karumata. So ngayon, papatapos na silang magsaka mga kamix. So kami dito ay naghahakot pa lang. Tapos yung iba ay nagtapok, no? So yun na nga, grabe, sobrang init mga kamix. Gani, wala linta ba? Yung mga toro. So dako kaayo nga kalabaw. Ano, toro. So iba din yung ano no, kalabaw. Pula yung gamit ng Uncle, itim, ito pula. Oh, di ba? So sakay ta dinhi. Diri namo ginabutang ang mga lubi. Tapos ginadala namo dito sa balay ng Uncle Boyet banda. Alright, sakay ta mga kamix. Ah. Sakay ko. Ay! Ay! Ah. Oh. Sakay nako si Uncle. Alright. <laughs> Mao na trabaho namo dinhi sa probinsya mga kamix. Pati dinhi sa Kalubinan, basta marangal lang na trabaho yan, no? Pwede trabahoon. Basta di lang mangawat. Oh, basta nang buhat namo. Kapoy lang, pero kung siyempre kung sanay ka sa kapoy, fights kaayo. Di ba? Pero dili nimo ang kalubinan ha. Trabaho lang mi diri. Hihi.
So nangalaya na mga sagbot dire sa mga kamix ba. Wala na ikaw ng kabaw. Kay grabe sa kainit. Na gyud, laya na gyud. So may lang ang tawag mo balik ng ano pag ulan-ulan ginagmay, hindi lang siya sigihon. Kay para mabuhi pod ang mga sagbot. Kay kailangan pod na sa mga binuhing hayop sa doang mga ano kaigsuonan. Kasi ng kambing niya ko buhi to. Oh. Kakaon dagahatan ni ron.
Saan nagliwat niya sa mga puti?
Pero mga kamikso, na sunog ang lubi. Ah, namatay gina siya kay giagi ano ha, gikaon daw nagbakukang niya, gisunog na lang pud ni uncle. Na manay sakit sa mga lubi diri, labi na daghan ig bakukang ang area. Nako, urot gyud. So na may kuwaon dito, isa duha pa to kalinya, ay duha kalinya, duha katapok. Itong sa tumoy. Tapos kanin dayon diri. Oh, mahuman na namo ni diri, tabok kami sa pikas ani. Tulo na lang nabilin diri kato ito dito.
Ito lang natin kay mga anak nito.
Ito dito. Alright mga kamix, dili na ko ni mapakita sa inyo ha kay wala ko'y stand, nabilin akong stand. So clips clips lang atong kuha. Alright.